Hello, ako po si Joseline Evangelio, taga Ati Village, sa Barangay Manoc-Manoc po. At isa rin po akong ina at may tatlong anak. At sa ngayon pong hapon ay ramdam ko po ang saya. At nakasama po kami sa aming barangay sa tulong po ng PrimoCares. At masaya po ako na nakasama dahil isa rin po ako sa nabigyan ng advance na regalo. At yung hinihiling ko po na sana po pagbalik ninyo ay matulungan nyo rin po kami sa aming livelihood sa Ati Village na Kahilwayan Ati Cultural Heritage Park. At ngayon po, ako ay nagpapasalamat dahil po sa aking natanggap. Mga ilang araw din po na maubos ko ang aking natanggap na regalo. Ngayon po ay natutuwa ako at maraming maraming salamat po sa PrimoCares. Hindi ko talaga makalimutan. Maraming salamat po.